Na si Ginoong Bon Rivera. Siya ay simpleng bata lamang noon na taga-Palanas na nagsumikap na mag-aral sa elementarya sa kanilang lugar at sekundarya naman sa siyudad ng Masbate. Hanggang maabot niya ang kanyang pangarap na makapag-aral sa premyado at prestihiyosong pamantasan o Unibersidad ng Pilipinas sa Diliman. Siya ay isa sa aking mga hinahangaan. Alam kong patuloy siyang nagsisikap na maipakita sa lahat ang kahalagahan ng pag-aaral. Siya ay isang buhay na simbolo ng pag-asa at pagkakaroon ng di-kalidad na edukasyon. Siya ay patuloy ang pagkila o magpapamala sa amin na kapag may mabuti kang pinag-aralan, mataas ang pagrespeto o pagkilala sa iyo ng ibang tao at makukuha mo ang halos na lahat ng iyong kagustuhan at pinapangarap. Hindi lamang siya isang matalino at mahusay na guro, siya rin ay mapagbigay at maunawain. Hindi ko makakalimutan ang pagbibigay niya ng iba't ibang pagkain at gamit sa amin. Sa tuwing kami ay kanyang kinagigiliwan at tuwing maespesyal na okasyon, isa pang malaking regalo ang pagbibigay niya sa amin ng mga diksiyonaryo na isa sa mga pinakamahalagang bagay na kailangan namin sa aming pag-aaral at maging sa pagtatrabaho. Sa aming maginoo at gwapong tagapayo, maraming salamat po sa lahat ng bagay na ibinahagi ninyo. Bigyan po natin siya ng masigabong palakpakan. Sa aking paglalakbay sa landas nitong ating buhay, hindi mawawala ang pagpapatunay at pasasalamat sa lahat ng binigay ng ating mga magulang at mahal sa buhay na hindi matatawaran at walang kapantay. Anumang mga bagay na laan at bigay nila, kanilang pinagsumikapan ang bawat isa. Nawa ay matuto tayong lahat na pahalagahan ang mga ito. Sa puntong ito, nais ko pong ipaabot ang aking taos-puso at bukal Loob na pasasalamat at pagtanaw ng utang na loob sa lahat ng mga taong tumulong sa akin at nagbigay ng inspirasyon. Unang-una sa lahat, pinasasalamatan ko ang aking mga magulang sa kanilang walang sawang pagbibigay sa akin ng lahat ng aking mga pangangailangan, tulad ng pagkain, damit, tubig, tirahan, baon, mga gamit pampaaralan, pangunawa, at pagmamahal. Kung wala sila, wala rin ako dito ngayon. Tanging pamana nila sa akin at maging sa inyo, mula sa inyong mga magulang, ang isang matibay na sandata na tinatawag na edukasyon. Karangalan ko pong kilalanin ang aking tatay, walang iba kundi si Ginoong Leo L. Resma, at nanay, ang nag-iisang ginang Emily A. Bungkay. Pinasasalamatan ko rin po ang aking nagsilbing mga pangalawang magulang sa loob ng paaralan. Nabanggit ko na po silang lahat kanina. Hindi ko po kayo malilimutan sa lahat ng bagay na binigay ninyo sa akin at sa aking mga kaklase at mga kapatid. Salamat sa lahat ng bagay na ibinigay ninyo, ang pagtuturo ng kagandahang asal at wastong pag-uugali. Ang pinakamahalaga, kayo ang pumupuno sa pagkukulang ng aming mga magulang at autoridad. Salamat sa mga leksyon na patungkol sa kalinisan at pagmamahal sa kapwa, maging sa wastong pagpapakatao, pag-aaral at paghahanap buhay. Hindi rin mawawala ang inyong malaking ambag sa aming pagkatuto sa iba't ibang asignatura tulad ng matematika, siyensya, wikang Ingles, wikang Filipino at Makabayan na binubuo ng I K A S I o Heograpiya, Kasaysayan at Sibika, E P P o Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan, M S E P o Musika, Sining at Edukasyon sa Pagpapalakas ng Katawan, at Character Education sa Edukasyon sa Pagpapakatao. Ang aking pagkatuto ay higit na nalinang pagdating sa larangan ng matematika. Sa tulong na rin ng aming guro na si Sir Bon, Sir Bon, alam na, Maraming salamat po sa matyagang pagtuturo ng mga numero mula sa fractions hanggang sa komplikadong sistema ng pagkuha ng mga perimeter, area at volume. Hindi ko malilimutan ang linyang ito galing kay Sir Bon. Mag-aral kayo ng mabuti upang paglaki ninyo ay hindi kayo magsisi. Binibigyan ni Sir ng diin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng magandang edukasyon upang makamit mo ang lahat ng iyong mga pangarap sa buhay. At hindi ka manghinayang sa mga bagay na dapat ay ginawa mo sa iyong kabataan. Maraming salamat po, Ma'am Shirley, sa puspusang pagbabahagi ng inyong talino sa larangan ng agham o siyensya. Hindi ko po malilimutan ang malaking tulong ninyo sa pagkamit ko ng mga karangalan sa mga kompetisyon. Akin din pong kinikilala ang galing at ng pagtuturo ng aking mga guro sa wika, ang Ingles at Filipino, na sina Ginang Vivian A. Bahada at Ginang Sheila L. Basio. Sila po ay hindi matatawaran ang kasanayan sa ganitong mga larangan at asignatura. Sa pinakamasayahin at makisig naming guro sa M S E P na si Sir Glenn, ibinibigay ko ang aking wagas na pagpupugay. Salamat, Sir Glenn, sa mga awiting iyong ibinahagi sa amin. Ganon din ang mga hindi malilimutan mong mga banat at patawa. Ikaw po, ikaw na at ikaw na talaga. Ang hindi ko malilimutang linya ni Sir Glenn ay ito. At kung ikaw ay nakatawa, ako pa ba ay nakikita? Nalilimutan ko ang itsura ko kapag kausap na ikaw. Sana naman ako'y pakinggan at nang ikaw ay malinawan. Dahil nabihag mo ang aking paningin at damdamin, o Chinito.
At kung ikaw ay natatawa, ako pa ba ay nakikita? Nalilimutan ko ang itsura ko kapag kausap na ikaw. Sana naman ako'y pakinggan at nang ikaw ay malinawan, dahil nabihag mo ang aking paningin at damdamin, Chinito.
Chinito.
May mga bagay akong hindi malilimutan sa aking limang taong pamamalagi sa mapagpalaya at mapag-arugang paaralang ito. Ilan sa mga ito ay malulungkot, nakakainis, nakakatakot, makabagbag damdamin, nakakatawa, at masasaya. Isa sa mga malulungkot na pangyayari ay ang pagkuha ng kaklase kong si Eden sa bag ng aking kaklase na si Gonzalo dahil nag-away sila. Naiinis naman ako sa tuwing naaalala ko ang pambubuli o pang-aaway ni Gio kay Jumel na agad namang sinasaway ni Sir Bon. Nakakatakot naman yung minsan at pinanood kami ng nakakatakot na pelikulang Kobot The Aswang Chronicles ng aming tagapayo. Sobrang nakakakilabot yon. Isa rin sa mga nakakatakot yung mga kwento na may mga lamang lupa raw na nagpaparamdam dito sa aming paaralan. Lalo na sa paligid ng aming silid-aralan. Tabi-tabi po. Nakakatakot rin pala si Sir Bon kapag nagagalit. Ayoko na pong marinig na sumigaw siya. Lumalabas ang kanyang pagiging corps commander ng C A T. Nariyan din ang nakakaluhang pangyayari kung saan naaksidente si John Lloyd sa bisikleta at nasugatan sa bandang pulso. Nahirapan namang huminga si Georgine nang minsan ay aksidente siyang mahagisan ng bulate na galing sa aming munting hardin sa likod ng paaralan. Halos mawala na siya ng malay noon. Sa kabila ng lahat ng ito, may, nakakata- may nakakatawa namang mga bagay na nangyari at halos araw-araw po ang mga ito. Salamat sa aming masayahing mga guro at tagapayo. Isa sa mga ito ay ang pagbibiro ni Reggie kay Erica na maganda siya. Minsan nga, sabi ni Sir Bon, "She is beautiful, isn't she?" O sa Tagalog ay, siya ay maganda, hindi naman, di ba? Siyempre, sa lahat ng ito, bida ang aming mga guro, lalo na sina Sir Bon at Sir Glenn, sila ay talagang mga joker. Hindi matatapos ang aking talumpati kung hindi ko mababanggitin ang lahat ng aking mga pangarap sa buhay. Iba't iba ang ating mga pangarap. Mahalaga na magkaroon tayo ng mga ito Upang magkaroon ng direksyon ang ating mga buhay at landasin sa pag-aaral. Patong, pagtungtong ko ng sekundarya, nais ko maipagpatuloy ang aking nasimulang magandang mga marka sa elementarya. Sana ay patuloy kaming tulungan ng aming mga guro, lalo na si Sir Bon, kapag kami ay nasa high school na. Nais ko maging estudyante pa rin niya kahit sa labas na lamang ng aming silid-aralan. Salamat po, sir, sa pagpapahiwatig na kayo ay magsisilbi naming gabay-aral o tutor pagdating namin sa mataas na paaralan. Pagdating naman sa kolehiyo, nais ko sana makakuha ng kursong Civil Engineering dahil sabi ni Sir Bon, magaling daw ako sa math, kaya pwede akong mag-aral ng ganitong kurso. Isa rin ito sa mga kursong sabi niya ay malaki ang sweldo o kita. Kaya talagang matutulungan ko ang aking pamilya kapag naging isang matagumpay na engineer ako. Kaugnay nito, dalangin at mithiin kong bigyan ng lahat ng kanilang pangangailangan sa buhay ang aking mga magulang at kapatid. Bilang ganti sa kanilang walang sawang pagmamahal at paggabay sa akin. Pagsusumikapan kong mabuo ang aming pamilya at patuloy na maghangad ng kabutihan sa iba. Para sa aking mga kaklase at kaibigan, pangarap kong sila ay makapagtapos din at magpatuloy na abutin ang lahat ng kanilang mga pangarap. Sa huli, nais kong ibigay sa aking sarili ang lahat ng nararapat na pagrespeto at pagkilala. Tatanawin kong malaking utang na loob sa inyong lahat na naririto ngayon, sampu ng iba pang mga taong nagbigay buhay at pag-asa sa akin. Ang mga pagpupuri, pagtulong, pagmamahal, at inspirasyon na ibinahagi ninyo sa akin. Maraming salamat po. Sa muli, ako ay nagpupugay sa inyong lahat, lalo na sa aking mga magulang at mga guro. Maraming salamat sa lahat ng tulong ninyo sa akin. Hindi ko kayo makakalimutan. Bago matapos ang aking pananalita, iiwan ko sa inyo ang linyang ito. Mahalaga ang edukasyon dahil ito ang magiging daan upang umunlad ang Ating buhay. Ang edukasyon ang sandata natin laban sa kahirapan. Muli, isang maganda, mapagpalaya at mapagpalang araw sa ating lahat. Patnubayan nawa tayo ng Diyos. Magandang buhay!
Maraming salamat, Eman. Keep up the good work. Dasal namin lahat.